Hindi mo ito napansin kaagad. Laging puno ng mga abala, ingay at pagmamadali ang buhay. At sa gitna nito may isang tao. Isang taong naglakad sa iyong tabi nang hindi kailanman nagtatapat. Nariyan siya sa mga sandaling ikaw ay ngumingiti, ngunit nariyan din siya kapag ikaw ay umiiyak sa likod ng iyong lihim. Pinagmamasdan niya ang bawat detalye ng iyong paraan ng pag-iral. Bawat katahimikan, bawat di sinasadyang kilos. Inaalala niya ang ritmo ng iyong paghinga. Nasa alaala niya ang mga salitang ikaw mismo ay nakalimutan na. Ngunit hindi mo alam. O, marahil nagduda ka sa ilang sandali. Yung mga titig na matagal. Ang mga kakaibang paghinto kapag ikaw ay lumalapit. Isang tiyak na pagkaalaga na tila higit pa sa maaaring ipaliwanag ng simpleng pagkakaibigan. Gayunpaman, nagpapatuloy ka nang hindi mo ito napapansin. Dahil ang iyong puso ay masyadong abala sa ibang mga landas. Dahil ang iyong isipan ay nadidistract sa ibang mga presensya. Dahil naniwala ka na ang tunay, kung ito ay umiiral, ay magpapakita ng malinaw, halos sumisigaw. Ngunit hindi ganito. Lumikha ng pagmamahal niya sa katahimikan. Pumuwesto ito tulad ng ugat na nakatago sa ilalim ng lupa, lumalago ng walang makakakita. Habang ikaw ay namumuhay sa iyong karaniwan, siya ay naglaan ng oras para sa pagmamahal mula sa malayo. Walang hinihinging kapalit. Walang hinihinging pagkilala. Ang lihim na pag-ibig na ito ang naging hininga niya. Araw-araw, pagkagising, ang unang alaala ay ikaw. Sa bawat gabi, bago matulog, ang huling panalangin ay para sa iyong kabutihan. Nagdala siya sa kanyang puso ng pagnanais na maging mas malapit, ngunit mayroon ding takot na mawala kahit ang kaunting espasyo na mayroon siya sa iyong tabi. Napansin mo na ba kung paano ang ilang katahimikan ay nagdadala ng mas higit pa kaysa sa mga salita? Dahil dito sa katahimikan, siya ay sumisigaw. Dito sa katahimikan, sinasabi niya ang lahat. At mayroong halos masakit na bagay sa paraan ng kanyang pagkatago. Dahil ang umibig ng hindi napapansin ay parang dumudugo ng hindi nag-iwan ng mga marka. Ito ay ang maramdaman ang puso na umuugong at, gayunpaman, ngumiti sa labas, upang hindi makapagbigay ng mga hinala. Siya ay nabuhay nito sa loob ng maraming taon. Mga taong ikaw ay nagpatuloy sa iyong landas, naniniwala na walang anuman sa labas ang kakaiba. Ngunit, sa kabila nito, ang kanyang buhay ay sinusuportahan na ng isang lihim na pag-ibig. Isang pag-ibig na hindi kailanman nawala, kahit na hindi mo ito nakita. Ilan nga bang beses kang nagtanong kung may isa mang tao, sa katahimikan, ang nag-alaga sa iyo ng higit pa sa iyong nalalaman? Ilan bang beses na pumasok sa iyong isipan ang ideya na mayroong nakatago sa likod ng maliliit na kilos? Kung may nararamdaman kang gumagalaw ngayon sa iyong kalooban, maaaring ito ay dahil ang kwentong ito ay hindi lang isang kwento. Maaaring ito ay dahil, sa ilang antas, napapansin mo na ikaw ay nabuhay o patuloy pang nabubuhay sa ganitong paraan. Ang pagbubunyag ay palaging dumating sa hindi inaasahang paraan. At iyan ang malapit ng mangyari.
Ang katotohanan na kanyang itinago sa loob ng mahabang panahon ay hindi na kayang ipagtabuyan. Ang pangangalaga ay nabasag. Ang lihim ay nagiging mabigat na upang patuloy na itago. At kapag lumutang na ang katotohanan, wala nang magiging katulad sa dati. Titignan mong muli ang nakaraan at rerepasuhin ang bawat sandali. Bawat alaala. Bawat salitang kanyang sinabi. Bawat kakulangan ng mga salita. At lahat ay magkakaroon ng kabuluhan. Para bang may pangalawang buhay na umusbong dentro ng parehong buhay. Dahil ang makapansin sa isang bagay na laging naroon, subalit nakatago, ay parang magising mula sa mahabang pagkatulog. Bigla, ang mundo ay tila pareho, ngunit hindi na. Isipin mo sa isang sandali, sa lahat ng mga taon na ikaw ay naniniwala na nag-iisa, may isang tao na nagdadala sa iyo sa panalangin. Sa lahat ng mga araw na naramdaman mong hindi ka nakikita, may isang tao na tumitingin sa iyo na para bang ikaw ang sentro ng universo. At sa bawat pagkakataon na iyong naisip na walang nagmamalasakit, may isang tao na nagmamalasakit na higit pa sa kanyang maikukumpuni. Yung tao na yon ay siya. At ngayon ang katotohanan ay nagsisimulang umagos. Nararamdaman mo ito. Hindi lamang ito mga salitang nagganap, ito ay halos isang kutob sa loob mo. Para bang mayroong isang bagay na malapit ng baguhin ang paraan ng iyong pagkaunawa sa nakaraan, kasalukuyan, at marahil pati na rin sa hinaharap. Maaari mo bang maaalala ang isang pagkakataon na tila may mga mata na nakafocus sa'yo, ngunit hindi mo naintindihan kung bakit? Maaari mo bang balikan ang isang sitwasyon kung saan may lumapit, ngunit biglang umatras sa isang hindi pangkaraniwang paraan? Maaari mo bang isipin ang isang usapan na tila simple lamang, ngunit sa kaibuturan nito, tila may higit pang laman? Kung ito ay tumatanim sa iyong isipan ngayon, magkomento ka, kailangan ko itong marinig. Dahil doon nagsisimulang lumitaw ang katotohanan. Ang mga bagay na hindi niya kailanman sinabi sa salita, ay matagal nang sinasabi ng kanyang puso sa paraang napapansin ng sinumang handang makaramdam. Marahil hindi mo ito napansin. Ngunit ngayon, habang binabalikan ang bawat alaala, makikita mo. Mapapansin mong palaging mayroong mas malaking bagay na sumusuporta sa bawat kilos, bawat paglapit, bawat presensya. At ang tanong na naiwan ay, ano ang gagawin mo kapag lahat ng ito ay nahayag ng buo? Paano magre-react ang iyong puso kapag napagtanto mong ikaw ay minahal sa loob ng maraming taon sa tahimik, na may isang tindi na marahil ay hindi mo pa kailanman naranasan? Hindi mo alam ang bigat na kanyang dinadala. Mga taon na itinatago ang apoy sa kanyang dibdib. Mga taon na ngumingiti kapag gusto niyang umiyak. Mga taon na nanahimik kapag nais niyang sumigaw. Ang umibig sa tahimik ay isang pagsasanay ng pagtitiis. Parang naglalakad sa isang disyerto na alam mong may tubig, ngunit hindi mo ito matanaw. Ito ay ang mabuhay mula sa malayo sa mga bagay na nais ng puso na maranasan ng malapitan. At sa kabila ng lahat, siya ay nanatili. Nanatili kahit na parang hindi na kaya. Nanatili dahil sa loob niya mayroong katiyakan, sapat ka.
Hindi mahalaga ang panahon, hindi mahalaga ang mga sakit, hindi mahalaga ang katahimikan. Ikaw ang sapat na dahilan upang tiisin ang lahat. Ilang beses na kaya siyang halos magsalita? Higit pa sa iyong maiisip. Ang mga salita ay umabot na sa kanyang dila, ngunit namatay sa kanyang lalamunan. Nilulunok niya ang kanyang mga pag-amin, itinatago ang emosyon, nilihis ang tingin. Dahil ang takot ay palaging mas malakas. Ang takot na mawala ka. Ang takot na ma-reject. Ang takot na gawing hindi maibabalik ang nangyayari. Pumili siyang protektahan ang presensya na mayroon siya sa iyong tabi, kahit na ito ay maliit, kaysa kumuha ng panganib na mawala ang kahit ito. At dahil dito, sinakripisyo niya ang kanyang sariling pagnanasa. Pumili siyang manahimik upang hindi ka umalis. Ito ay uri ng pag-ibig na hindi pangkaraniwan. Pag-ibig na nagtitiis ng walang hinihinging kapalit. Pag-ibig na nagsasakripisyo kahit na walang natatanggap. Pag-ibig na nakatago, ngunit hindi kailanman humihinto sa pagtibok. Maaari mo bang isipin kung ano ang magdala ng ganitong kalaking damdamin sa loob ng mahabang panahon? Maaari mo bang maunawaan kung paano ito hinuhugis ang isang kaluluwa? Hindi ito simpleng detalye ng kanyang buhay, ito na ang mismong buhay. Lahat ng ginawa niya, sa anumang paraan, ay dumaan sa salamin ng lihim na pag-ibig na ito. Ang kanyang mga tahimik na sandali, ang kanyang mga pagkawala, kahit na ang kanyang maliliit na kabutihan, lahat ay may nakatagong dahilan, ikaw. At kung titignan mo ng mabuti, makikita mo ang mga bakas na iniwan ng pag-ibig na ito. Maliliit na senyales. Mga piraso na nakatago sa mga lumang alaala. Mga marka na ngayon lamang nagsisimulang maging malinaw. Posible na iniisip mo, kung totoo naman ito, bakit hindi siya nagsalita noon? Ngunit ang totoo ay hindi palaging ang pag-ibig ay katatagan. Minsan, ang pag-ibig ay paghihintay. Minsan, ang pag-ibig ay labis na pag-aalaga upang hindi masaktan ang kung ano ang umiiral na. Minsan, ang pag-ibig ay ang katahimikan na nag-ingat. Naniniwala siya na ang oras, sa isang pagkakataon, ay magbubukas ng puwang. Na ang buhay, sa isang natural na paraan, ay magpapakita ng tamang oras. Na ang katotohanan, gaano man ito kaitinatago, balang araw ay makahanap ng puwang upang lumabas. At darating na ang araw na yon. Maaari mo nang madama ito sa hangin. Isang kapansin-pansin na pagbabago, kahit na banayad. Parang may belo na malapit nang bumagsak. Parang ang buhay ay naghahanda sa iyo upang makita ang laging nasa harap ng iyong mga mata. May mga pagkakataon na ang katotohanan ay hindi na humihingi ng pahintulot upang magpakita. Ito ay simpleng sumasabog. At dito na siya ngayon. Ang presyon sa loob ng kanyang puso ay naging di makatotohanan.
Ang lihim ay hindi na pwedeng magkasya sa kanya. At kapag ang pag-ibig na ito ay sa wakas ay naipakita, wala nang magiging katulad nito. Titignan mo siya sa isang bagong paraan. Hindi lamang bilang isang tao na palaging naroroon, kundi bilang isang tao na nagmahal sa iyo sa katahimikan ng walang ibang nakakaalam. At ang titig na iyon ay magbabago ng lahat. Ang nakaraan ay magkakaroon ng bagong kahulugan. Bawat lumang alaala ay mababasa muli sa liwanag ng paghahayag. Madarama mong hindi ka nag-iisa, kahit na akala mo noon ay nag-iisa ka. At ang pagkaalam na ito ay maaaring maging napakalakas na maaaring magdala sa iyo ng luha. Ang magmahal ng hindi nakikita ay mahirap. Ngunit ang mahalin ng hindi mo alam ay may bigat din. Dahil kapag dumating na ang katotohanan, hindi lamang ito nagliliwanag, kinakailangan din itong harapin. Kailangan mong harapin ang tanong na hindi mo muna kailangang sagutin, ano ang nararamdaman mo para sa kanya? Ito ang sandali kung kailan humihingi ang buhay ng katapatan. Wala nang pagtakas, wala nang pag-aakalang maaari pang magpanggap. Panahon na upang tumingin sa loob at kilalanin kung ang lihim na pag-ibig na ito ay gumigising sa iyo ng isang bagay na natutulog. O kung, sa kabila ng lahat ng kasidhian nito, ang iyong puso ay sumusunod sa ibang landas. Kung ito ay umaantig sa iyo, magsulat sa mga komento, may kabuluhan ito sa akin. Dahil ito ang pagbabago. Ang sandali kung saan ang katotohanan ay hindi na lamang tungkol sa kanya, kundi tungkol din sa iyo. At dito nagkakaroon ng bagong bigat ang kwento. Dahil hindi na ito tungkol lamang sa isang lihim na nahayag. Ito ay tungkol sa isang hindi maiiwasang pagkikita sa pagitan ng dalawang tadhana na palaging magkasalungat, ngunit ngayon ay kailangang magkaharap. Hindi mo na matatakasan. Hindi na siya maaaring manahimik. At ang buong universo ay tila nag-ugnay upang mangyari ang pagkikita ito. Ang katahimikan na humawak sa lahat hanggang dito ay unti-unting naglalaho. Parang isang dam na hindi na kayang tiisin ang presyon ng tubig. Ang mga bitak ay nakikita na. At nararamdaman mong may mas malaking bagay kaysa sa iyong inaasahan na malapit nang ibuhos sa iyong buhay. Sinubukan niyang pigilin ito sa loob ng napakahabang panahon. Sinubukan niyang magpanggap na kaya niyang dalhin ang bigat na ito mag-isa. Ngunit ang pag-ibig ay hindi nakaupo sa maliliit na kahon. Ito ay lumalaki, umuunlad, umaapaw. At darating ang oras na magiging imposibleng itago ito. Hindi na kayang tiisin ng kanyang puso. Ang mga mata ay naglilihim ng isang lihim. Ang mga salita ay nagsisimulang makawala kahit na siya ay sumusubok na magpigil. At unti-unti mong napapansin ang mga mas malinaw na senyales. Napapagtanto ang mga bagay na dati-rati tila simpleng pagkakataon, ngayoy tila isang pagbubunyag. Tumingin ka pabalik at nauunawaan, palagi siyang sumusubok magsalita kahit walang sinasabi. Bawat katahimikan ay isang pinigilang sigaw.
Bawat simpleng kilos ay nagtatago ng isang karagatang puno ng intensyon. Bawat patuloy na presensya ay higit pa sa pagkakaibigan, ito ay pag-ibig na nakadislokasyon sa pangkaraniwang buhay. At ngayoy lahat ng ito ay tumitibok sa iyong harapan, humihingi ng sagot. Nakakabahala ang paraan ng paghahanda ng buhay para sa mga tiyak na sandali. Sa loob ng mga taon, tila walang puwang para sa anuman maliban sa katahimikan. Ngunit bigla ang oras ay yumuyuko. Nagbabago ang mga pagkakataon. Ang dati ay imposible ay nagsisimulang maging walang pag-iwas. Nasa bingit na siya. At kapag ang isang puso ay umabot na sa hangganan, ang katotohanan ay hindi humihingi ng pahintulot. Ito ay simpleng nangyayari. Nararamdaman mo na ba ang ginaw sa iyong sikmura, na tila nasa bingit ka na marinig ang isang bagay na magbabago ng lahat? Ito mismo ang papalapit. Ang pagbubunyag ay hindi lamang isang pagsisiwalat. Ito ay isang tahimik na lindol, handang yumanig sa mga estruktura ng lahat ng iyong pinaniniwalaan na matatag. Dahil hindi lamang ito tungkol sa kanya. Ito rin ay tungkol sa iyo. Tungkol sa kung ano ang gagawin mo dito. Tungkol sa kung paano mo haharapin ang katotohanan na ikaw ay minahal ng tapat sa loob ng ilang taon nang hindi mo kailanman namamalayan. Ang kamalayan na ito ay parang salamin. Bigla, nakikita mo ang iyong sarili sa ibang paraan. Na-discover mo kung gaano ka kahalaga sa isang tao. Napapagtanto mo kung gaano kalalim ang iyong buhay sa isang ibang kaluluwa. At hindi ito maaaring baliwalain. Maaaring isipin mo, pero paano kung hindi ko ramdam ang pareho? At ito ay isang makatarungang tanong. Dahil hindi lahat ng pag-ibig ay kailangang masuklian. Ngunit ang bawat pag-ibig, kapag totoo, ay nararapat lamang kilalanin. Hindi siya umaasa lamang ng isang. Umaasa siyang makita. Nais niya, higit sa lahat, na mapansin mo kung gaano siya nagmahal sa iyo sa katahimikan. Na iyong kilalanin ang halaga ng mga itinagong damdamin sa loob ng maraming taon. At ang pagkilalang iyon sa kanyang sarili ay isang paghilom. Isang paglaya. Para sa kanya, na lihim na nagdala. Para sa iyo, na ngayon ay natutukoy kung gaano siya kamo nang hindi mo alam. Ngunit, at kung sa kaibuturan, ang pagmamahal na iyon ay mag-etyo din sa iyo. At kung sa pag-unawa sa lagi ng nakatago, may bagay na magigising sa loob ng iyong puso. At kung ang katotohanan na dumarating ay hindi lamang ihahayag ang kanyang nararamdaman, kundi mag-aapoy din sa iyo ng isang apoy na nawawala na. Ito ang panganib. At ito rin ang kagandahan. Dahil ang buhay ay hindi naglalabas ng mga katotohanan upang sirain ka. Naglalahad ito upang baguhin ka. Naglalahad upang magbukas ng mga bagong landas, kahit na masakit. Maaari mo bang maisip kung paano magiging sandali na sa wakas ay magsasalita siya? Ang boses ay nanginginig. Ang mga kamay ay nanginginig. Ang mga mata ay humahawak, ngunit pagkatapos ay tumutok sa iyo na tila hindi na kayang magtago. At bigla lumalabas ang mga salita.
Simplicity, direkta, ngunit punong-puno ng lahat ng naipit sa loob ng mga taon. Ang eksenang ito ay maaaring mukhang malayo ngayon. Ngunit ito ay mas malapit kaysa sa iniisip mo. Dahil ang kanyang puso ay hindi na kayang maghintay. At kapag nangyari ito, kakailanganin mong pumili. Pumili sa pagitan ng pagbubukas sa pagmamahal na ito o pagtatapos nito bago pa man ito magsimula. Pumili sa pagitan ng pagpapahintulot sa katahimikan na maging kwento o maging alaala lamang. Ano ang gagawin mo kapag ang lihim ay naging salita? Ano ang mararamdaman mo kapag napagtanto mo na ang iyong buhay ay, sa lahat ng oras na ito, ginagampanan ng isang nakatagong pagmamahal? Kung ito ay nagpasimula sa iyo ng pag-isip, isulat, nararamdaman kong papalapit na ito. Dahil maaaring hindi lamang ito tungkol sa kanya. Maaaring ito rin ay tungkol sa iyo, tungkol sa iyong sariling kwento, tungkol sa isang bagay na sinusubukan ng buhay na ipakita sa iyo sa eksaktong sandaling ito. At tandaan, ang uniberso ay hindi naglalahad ng mga katotohanan ng walang dahilan. Kung ang mensaheng ito ay umabot sa iyo, ito ay dahil mayroong isang bagay na kailangang makita ngayon. At, sa sandaling ito ay nakita, hindi na ito maaring kalimutan. Ngayon, wala nang takbuhan. Ang katotohanan na itinagong niya sa loob ng maraming taon ay hindi na maitatago pa. Ang kanyang puso ay umapaw at alam mo na ito. Kahit na hindi pa siya nagsasalita ng malakas, hindi na ito maaring tanggihan. Napapansin mo. At ang pagkaalam na ito ay nagbabago ng lahat. Ang pananahimik na dati tila simpleng pananahimik, ngayon ay nagbubunyag ng mga lihim. Ang mga kilos na dati maliit, ngayon ay nagiging buong pahayag. Ang titig na dati tahimik, ngayon ay nahahawakan ng mga siglo ng paghihintay. Naaalala mo ang bawat sandali. Bawat sitwasyon kung saan siya ay nasa tabi mo. Bawat salitang tila simpleng, ngunit ngayoy parang isang pangako. Lahat ay inaayos muli sa loob mo. At sa muling pag-aayos na ito, lumitaw ang isang hindi maiiwasang tanong, ano ang gagawin mo sa pag-ibig na ito? Hindi na kayang magpanggap na walang nangyari. Hindi na kayang baliwalain. Ipinakita ang pag-ibig sa iyo ng tahimik sa loob ng mga taon. At ang katotohanang ito ay nangangailangan ng sagot. Hindi lamang para sa kanya, kundi para din sa iyo. Dahil kapag napagtanto mong minahal ka ng ganito, may isang bagay sa iyo ang nagbabago magpakailanman. Kahit na hindi mo siya sagutin, hindi mo na maaring sabihin na nag-iisa ka. Kahit na ayaw mong tahakin ang landas na ito, hindi mo na maaring isipin na hindi ka mahalaga. Minahal ka sa isang bihirang paraan, halos imposibleng matagpuan. At ngayon, nasa iyo na ang desisyon kung paano ito haharapin. Bubuksan mo ba ang iyong puso? I-reciprocate mo ba? Tatanggapin mo ba ang pag-ibig na ito bilang isang bagay na maaaring mamulaklak sa bagong panahon?
O titingnan mo ba siya sa mga mata at, nang may katapatan, sasabihin hindi mo siya ginusto sa parehong paraan, ngunit kinikilala at pinararangalan mo ang bawat luha, bawat katahimikan, bawat panalangin na ginawa niya para sa iyo. Sa anumang paraan, walang mawawala. Dahil ang katotohanan ay nagpapalaya. Para sa kanya, na sa wakas ay nagkaroon ng kalayaan na ipakita ang kanyang dinadala. Para sa iyo, na sa wakas ay napagtanto na lagi ka nang minahal. Hindi nagkakamali ang buhay sa panahon ng mga pagbubunyag. Kung ito ay nangyari ngayon, ito ay dahil dumating na ang tamang panahon. Walang mas maaga, walang mas huli. Kundi eksakto ngayon. Marahil ay nakararamdam ka ng takot. Marahil naguguluhan ka tungkol sa mga kahihinatnan. Marahil nagtatanong ka kung sulit bang buksan ang espasyong ito. Ngunit tandaan, ang mga bagay na totoo ay hindi dumating upang sirain, kundi upang magbago. At ikaw ay unti-unti nang nagbabago. Ang katotohanan na ito ay nagbabalik sa iyong pananaw sa iyong sarili, sa buhay, at sa pag-ibig. Hindi na posible na balikan ang dating estado. Ang tahimik na pag-ibig niya ang nagbigay ng suporta sa iyo sa loob ng maraming taon. Ngayon, nasa iyo na ang desisyon kung ang pag-ibig na ito ay patuloy na lalago kasama mo. O mananatili lamang bilang isang walang hanggan na saksi na sa kabila ng iyong hindi pag-alam, ikaw ay minahal ng higit pa sa iyong kayang isipin. Nararamdaman mo ba ito sa loob mo? Yung halo ng pagkilala, pasasalamat, at kawalang katiyakan. Yung pagdaramdam sa dibdib na hindi sakit, pero hindi rin naman simpleng kaligayahan. Ito ay isang tawag. Isang paanyaya. Isang nakabukas na pinto patungo sa isang bagay na maaaring baguhin ang buong buhay mo. At marahil, iyon talagang hinihingi sa iyo ng buhay ngayon, tapang. Tapang na tumingin sa kanyang mga mata. Tapang na sabihin kung ano talaga ang nararamdaman mo. Tapang na huwag magtago sa iyong sarili. Dahil, sa kahuli-hulihan, ang pinakamalaking lihim ay hindi lamang kung ano ang itinatago niya tungkol sa iyo. Ito rin ang tungkol sa kung anong itinatago mo sa iyong sarili. Mapapansin mo ito sa lalong madaling panahon. Kapag ang lahat ay nasa harap mo, malinaw, hindi maiiwasan, at imposibleng tanggihan. Ito ang sandali kung saan lumalabas ang tadhana. At kailangan mong tawirin ito. Kung ang tekstong ito ay tumama sa iyo, isulat mo, kinailangan kong marinig ito. Dahil ang pagkilala ay ang unang hakbang. At ang susunod, gagawin mo na may gising na puso, nang walang higit pang mga taguan. Kung ito ay umugong sa iyo, mas magiging makabuluhan pa ang susunod na video. Mag-click dito at magpatuloy kasama ko. Hindi natatapos dito ang usapan, ang susunod ay lalo pang magbubukas ng iyong mga mata.